Isang batya ng paa ng baka ang pinapakuluan para gawing sinigang dito sa Baliuag, Bulacan.
Ngayong araw ay susubukan natin ang tatlong pangmalakasan sa Bulacan sa iisang video lang.
Yung laman ng pata ng baka, parang gulaman na humihiwalay talaga sa buto, yung lambot. Nanginginig yung lambot.
Kakain tayo ng almusal na ganito at magmimerienda naman ng ganito.
Umaapoy na Chow Fan ni Chow Fan Master ng Bulacan. Ayan o, kita niyo sa background.
Susubukan din natin ang pinakamabenta at pinakamurang fried chicken sa Bulacan.
Nauubos po na chicken, 2,700 pieces. Tuloy-tuloy ang pirito, pagkahango, pwede nang mamili.
Dito feel at home ka lang, pangmasa sa makatuwid.
Gaano nga ba kamura ang fried chicken na pangmasa?
Pinakamurang mga prito-prito dito sa Baliuag, Bulacan.
Aalamin natin mamaya pagka-order ng sinigang na baka.
Time check mga Kabs, 6:07 a.m. at ganito kaagay, nandito na agad tayo sa Baliuag, Bulacan dahil inabangan natin magbukas itong Sir Sinigang na nakikita nyo dyan sa kabila. Dito lang siya sa highway na to mga Kabs. Tandaan nyo lang yung Meralco dito sa may Baliuag, Bulacan. Halos katapat niya lang itong Sir Sinigang. Umpisahan na natin ang araw sa isang mainit-init na sabaw.
Yung sinigang namin kakaiba dahil sobrang lambot, yung laman ng pata ng baka humihiwalay sa buto parang jelly. O sabi nga nila parang gulaman, humihiwalay talaga sa lambot. Maasim, malinamnam, tamang-tama yung lasa niya. Yun ang nagbibigay espesyal sa sinigang namin. Ako po si JM Manalo, ang owner po ng Sir Sinigang na matatagpuan po dito sa Baliuag, Bulacan. Bali, meron kami ditong paa ng baka o yung pata ng baka. Masasabi kong medyo special siya kasi usually yung menu na yan, una ko natikman kasi yan sa Manila eh. Marami kasing klase ng sinigang eh. Madalas sinigang na baboy. So naisip namin to para maging kakaiba siya, yung sinigang na baka. Specifically yung paa ng baka o yung pata ng baka. Tapos dati ko na din siyang inisip na someday gusto kong itinda to. Tapos nung nandito na kami sa Baliuag, Bulacan, naisip kong ilabas na siya dito. Common na sinigang lang naman siya, ang matrabaho lang yung procedure kasi sa baka, medyo matigas siya, matagal siyang pinakukuluan. So pinakukuluan namin siya ng almost 3 hours para lumambot po talaga. Separate po yung sabaw ng pork at saka yung sabaw po ng beef. Magkaiba po yung lasa nila. Marami sa customers namin, ang sinasabi nila, mas malinamnam daw yung sa beef, sabaw ng baka. Ang nilalagay namin, meron tayong pampaasim, meron tayong pampaalat, tapos yung typical na gulay lang din ng sinigang, sibuyas, kamatis, labanos, sitaw, kangkong, yun lang din naman yung timpla niya.
Natutuwa kami, medyo maganda yung reaction dito ng mga tao nung nag-start kami, nung natikman siya ng mga tao, kinuwento-kwento sa iba, tapos nagulat kami, dumadagsa yung mga tao, dumadayo, yung iba taga Paombong, yung iba taga Guiguinto, taga Angat. So natutuwa kami, nagustuhan po nila. Mga Kabs, iniimbitahan namin kayo dito sa Sir Sinigang na matatagpuan po sa San Jose, Baliuag, Bulacan. Open po kami mula 8 a.m. hanggang 9 p.m. Punta na po kayo dito mga Kabs. Talaga namang manyaman Keni!
Manta na mga Kabs!
Kain na na mga Kabs!
At welcome dito sa Baliuag, Bulacan, partikular dito sa Sir Sinigang para tumikim nitong sinigang na paa ng baka kasama si Camera Woman.
Ako'y nagbabalik muli, Cubs Nation.
Umorder tayo dito ng sinigang na baka na specialty nila, yung paa mismo ng baka. Tapos yung isa naman, ulo mata ng baboy naman, na sinigang version din. Naglagay lang naman tayo ng baboy dyan para matikman na din natin. Dito na rin lang tayo eh. Sabaw tayo.
Okay, cheers!
Cheers! Ah, maasim. Maasim, di ba?
Asim.
May mga taong paborito tong ganito kaasim kung paano nyo na-imagine yung mukha. <laughs> Ah, ganun sa kaasim.
Yung sabaw niya, makikita mo, hindi siya ganun kalapot. Hindi katulad ng may mga sinigang sa gabi na namumuti, di ba? Yung sabaw niya, malabnaw lang, lasang-lasa mo yung sampalok.
Ah, hindi makapal.
Oo.
Tama. Oily lang. Kasi nga, baka, ganyan naman ang sinigang mga kabs eh.
Oo.
Pero pwede. Alam mo yung asim ng parang natural na sampalok. So ganito po siya. Mukhang malambot naman ang balat. Madaling, uy, malambot nga oh. Oh. Yan mga kabs oh. Oh. Grabe. Lagyan natin ang gulay oh.
So, ina-expect ko kanina, yung baka, dahil nga paa siya, may kasamang binte. Pero dahil sa sobrang lambot niya, nahirapan na ako eh, sa kutsara tinidor.
Naku po, ayan na, kinamay na. Good morning, Cubs Nation.
Tapos, good morning! Rainy morning ngayon.
Diyos ko po.
Grabe yung lambot niya, oh. Kaya kumalas-kalas na rin yung mga buto kanina. Nakita ko doon nakahain eh.
Pero healthy ang collagen yun.
Sige.
Bunutin mo na to. Oh. Yan, oh.
Hmm?
Munting paalala, pagsasabayan ng malamig naman <laughs> inumin.
Ang sarap!
Okay.
Tapos, may sabaw sa kanan. Tapa uli. Tapos, kamayin ko na.
Tatabi ko muna to. Doon muna tayo sa isa. Makikita niyo mga kabs, malaki rin naman talaga kasi ulo yan, eh, no? Makikita niyo yung mata, nandyan. So ulo mata, nasa 200 to 220 pesos po pag umorder kayo nito. Pwede nating hugutin mismo yung mata.
Wow, kawawa naman.
Tatawagin natin. Parang huli, no? Ay, Diyos ko po.
OMG.
Ay, ang laki.
Hey.
Solid. Hindi ko yata kaya ito ng isang kainan to.
Kaya mo yan.
Kaya ko to?
Kaya mo yan.
Kaya ko to. Let's go.
Hindi ba nakaka-atake ito?
Hindi naman. Hindi naman, wag lang sobra. Subukan ko yung laman. Tapos meron akong nakita dito. Pero maliit lang this time. <laughs> Nung nakaraan, hindi ko talaga kinaya yun.
Matagal na panahon na yun eh.
Hindi ako makamove on doon. Kasi yung pamilya ko, pinagtatawanan ako eh.
Yung normal na lasang natitikman nyo sa bahay, paasimin nyo lang ng konti. Eto na yun. Typical na sinigang na baboy. Grabe oh. Wala sa kanin, sabaw, at konting pampakate.
Konti lang ah.
Konti lang. Yan, pati tangkay, sama na natin.
Etong Sir Sinigang, alam mo, isi-save ka nito sa hassle ng pagluluto ng mga ganitong klaseng pagkain. Matagal lutuin to eh.
Tama, yan.
Pero dito, dahil nga may ganitong klaseng kainan at nagke-crave ka sa sinigang, eh dito ka na lang.
Konting kain lang kasi marami pa tayong pupuntahan eh. Oh, bilis mo ah.
Wala na. Buto na lang.
Tingin ko, wala nang dapat pang i-explain dito at nauubos agad. Doon tayo agad sa susunod natin pupuntahan. Kaya pa.
Let's go!
Let's go! So tapos na tayo sa isang mabigat na breakfast. Tuloy naman tayo sa susunod natin puntahan dito pa rin sa Bulacan. By the way, again, Sir Sinigang. Lipat naman tayo dito sa tapat ng Pure Gold Baliuag. Yung nasa likod ko, nasa tapat nitong Pure Gold Baliuag ay isang manukan na kung tawagin ay Banok. Alamin natin kung bakit Banok. Punta na tayo doon tapos umpisa na rin natin tikman ang kanilang fried chicken.
Ang banok, kinuha ko siya sa pangalan ng baboy manok. So, fried manok at saka fried baboy. So, banok. Masarap, malaki. Kumbaga, sa isang piraso pa lang, sulit ka na.
Nandito yung mga raw. Ito yung mga iba-ibang parte. Mukhang marinate to. Tapos pupunta doon, tapos pupunta doon, tapos pupunta dito, tapos pupunta doon.
Ganito talaga dito, tuloy-tuloy ang pirito, pagkahango, pwede nang mamili, pwede na po kayong kumain.
Dito, feel at home ka lang. Hindi ko sinasabing maganda yung pwesto ko at hindi ko rin sinasabing pangit. Basta ang gusto ko lang, ang goal ko lang dito, yung taong mga kakakain dito is mag-feel at home lang sila. Pangmasa sa makatuwid.
Sa araw-araw po, ang nauubos po naming chicken ay nasa 2,700 pieces.
Presyo po namin is 35 pesos per pieces. Pero lahat po ng part ng manok, meron kami, available sa amin.
Sa gravy naman po namin, araw-araw po bago. Pagpasok po namin dito, ipe-prepare na po namin yan. Araw-araw po bago pong luto yung gravy namin. Yung isang pichil po, nakahain po yan, kayo na po ang magbubuhos.
Hanggat gusto mo, pwede ka mag-gravy. Sa laki naman po kasi ng fried chicken namin, nasa 1.2, 1.3 hanggang 1.4. Sa 35 pesos, 1 pieces lang, solved ka na eh.
Baboy at manok, kaya naging banok.
Yan. Kanto fried chicken tsaka kanto fried
Liempo. 35 pesos ang isang manok at 40 pesos naman ang isa dito sa liempo. Dito sa banok.
At kanina, kumain tayo ng may sabaw. Ngayon naman, dito tayo sa prituhan. Umpisahan ko sa liempo.
Sige, ako naman sa chicken.
Ang laki naman pala nito. 40 pesos lang to.
Tignan mo yung ano, parang yung ano, may bubuyog.
Oo. Pero parehas ang itsura nila, no?
Cheers!
Cheers!
Ang bilis.
Muusok na.
Hindi siya matigas. <laughs> Yun yung unang impression ko kasi pagka gano'n ko, nawala agad eh. Kaya inulit-ulit ko eh.
Yung sa akin din. Tingnan mo, sobrang juicy niya.
Umuusok pa nga. Kakahango lang mga kab. Doon sa kumukulong mantika, doon sa harapan. Pag nandito ka kasi mukha siyang take out lang eh. Pero may table po dito sa side at nandito tayo ngayon. Makaka-order ka pa ng kanin na nasa plastic labo. Gano'n, cowboy na cowboy, mga kabs. So, pang kanto talaga. Oh. Kanto, fried chicken. At alam ko, only soup dito. At syempre, dahil may prito, only gravy din.
Pero ang gravy nila ay unlimited at nasa isang buong pitchen.
Para ka makikipag-inuman.
You do the honor.
Sige, dito lalasingin po kayo sa gravy. Unlimited, walang limit, up to sawa. Ikaw na bahala. Teka, teka, magandang cheers to ah. <laughs> Cheers tayo, cheers.
Ah, cheese.
Cheers! Gravy! Game. Yung kapitbahay nagre-react, no? Ayan. Mga Kabs, ang nakikita nyo ngayon ang tawag dyan, competitor analysis.
<laughs> Yung gravy nila, ano, lasang butter.
May fried chicken dito eh. Oh.
Bagay siya dito kasi
Creamy, sweet. Actually, almost margarine yung ano eh, hindi butter. Parang ganun.
parang naalala ko dito yung Cebu eh. Parang liempo.
Pero ito makapal to.
Ayan oh.
Sobra oh.
Tapos meron din silang suka dito.
Tingin ko naman, mas bagay sa suka yan kaysa naman sa gravy. Kasi baboy yan.
So, isasawsaw kong ganyan.
Bagay sa suka. Pag nandun naman ako sa isang fast food, ginagawa ko tong munggo eh. Ano? So, lagay mo dito. Di bale nang kumalat sa kamay.
Kanina nagtataka ako may umorder ata, parang 40 plus pieces, isang tao lang. Ngayon naintindihan ko na.
Dami, no?
Round 2 ako ng manok. Umuusok pa oh. Puwet ng manok, mga Kabs.
Yung fried chicken, typical na kanto fried chicken, nandun sa harina ang lasa. Yung loob, parang hindi naman minarinade, pero may lasa naman pati yung loob. So crispy siya sa labas, yung panlasa nandun sa breading. Tingin ko, malasa din talaga yung ginagamit na mantika dito, kaya yun yung nalalasahan niya.
Actually, yung manok tsaka yung gravy nilang unlimited, yun yung perfect partner talaga. Tapos naman, kung eto, suka talaga, no? Para sa akin yun ah. Kung o-order ka ng 35 pesos na manok at isang kanin, wala pang 50 pesos na busog ka na. Kasi may soup ka na, unlimited pa yung gravy.
Tinignan ko kung dahil ba may vlogger na ngayon, pero hindi, ganun yata lahat talaga ng sinasalang nila eh.
Isa pang kagandahan dito, maibanggit ko lang, ikaw ang mamimili kung anong parte ng manok ang gusto mo. Kasi pagkahango, ilalagay nila doon sa parang lalagyan na glass, tapos ikaw na ang mamimili, ikaw ang magtotong, tapos sila ang magsasabi sa'yo.
Ikaw na mag-ano na.
Tama.
Tapos ito, actually hindi naman nila ganito sinaserve, kinakat nila yan. So, nakapiraso na siya. Kami, for presentation, gusto lang namin kagatin ng ano, para makapakita sa inyo, malambot talaga siya.
Actually, hindi kami nagpapaiwan ng mga ganun kahit saan kami pumunta. Minsan lang nangyayari yun. Para kami na rin mismo yung gaganon sa harap ng video para matuwa tayong lahat, mabusog tayong lahat, matakam tayong lahat, at kung ano-ano pa yan. <laughs> Yun po ang aming goal. Sobrang solid ng mga kinain natin so far, no? Sinigang na baka, pritong manok, pritong baboy.
Nasa isang lugar na lang, specifically sa Baliuag, Bulacan, nakakita tayo ng sinigang na perfect sa tag-ulan ngayon. Actually, mahirap lutuin yun eh, kasi nga, papakuluan mo siya ng matagal, yung preparation, medyo doon siya nagiging mahirap. Pero pinadali kasi may mga kainan na ganun yung sinaserve. Tapos ngayon, kung talagang gusto mo at nagkikrave ka sa manok at nandito ka rin naman sa Baliuag, yung banok.
Akala nyo binayaran ng ano yun.
Hindi, hindi ako bayad.
<laughs> Joke lang mga kab. Kami pag pumupunta dito, biglaan lang din pag mga food crawl. So gusto lang namin mag-disclaimer na ang video na to ay hindi paid, hindi advertisement, hindi promotion. Kami nagko-crawl lang para sa inyo at para matikman natin kung ano ang dadatnan natin.
At saka pag pumupunta tayo dito, laging first time nating matitikman. Hindi tayo nanghihingi ng padala.
Ano tayo masyadong defensive? Okay na yun, understood na yan, di ba mga Cubs? Yan ang Cubs Nation.
May pupuntahan pa ba tayo sa Bulacan na pwede nating matikman ngayong araw na ito? Kasi parang hindi ako papayag at hindi makukumpleto ang araw na ito kung hindi natin mapupuntahan yun.
Kasi sabi ng mga perwisyon vlogger na kasama natin.
Nasaan ba? Nasaan ba sila? Pwede nanginginain na sila.
<laughs> Meron pa daw tayong pupuntahan. Ayan mga Cubs, no?
One meals a day.
Sila po ang tour guide natin for today's video po na food crawl dito sa Baliuag. At meron silang binabanggit kanina na masarap puntahan daw. Kaya tara na!
Tara!
Sobrang sulit na fried chicken na only gravy. Tuloy naman tayo dun sa isa pa nating kakainin. Diretso na tayo. Sakto-sakto maulan. Pakabusog tayo. Dito naman tayo sa last stop, Bulacan, Bulacan from Baliuag para kumain nitong umaapoy na chow fan ni Chow Fan Master ng Bulacan. Ayan o, kita niyo sa background.
Dito sa Bulacan, Bulacan, pag-usapang chow pan, dito na yon sa Majo Chow Master. Ang kakaiba sa chow pan namin siguro yung smoky flavor niya. Consistent yung timpla namin. Number one, sulit. Busog talaga kasi yung serving namin marami. Nakakita ko one time, may nagluluto ng chow pan sa Ugbo. Yun, parang na-inspire ako sa ano niya dahil nakikita ko okay yung customer niya, maraming mga tao, ganun, pumipila. Hanggang sa pinag-aralan ko, tapos yung mga customer namin, nagre-request na bakit hindi lagyan ng chicken, karne, ganun. Doon, nag-start na kami na maglagay ng ulam. Hanggang sa lumago na yung business namin. Yung dati kong parisan, doon ako nag-start. 5,000 lang yung pinag-startan ko ng chow pan. Tapos inuulam lang namin sa pares yun, wala siyang kahit anong Ulam pares lang.
Ngayon naman, nandito tayo sa Majo Chow Master.
Short for Master John.
Ayun. Siya po kasi ang nagluluto at may-ari nitong kainan na to at ang expertise nila dito ay mga lutong wok katulad nila ng chow fan.
Nakita ko kanina, grabe yung apoy, parang ang taas pa eh.
Grabe, ganun talaga yung mga ano, yung mga wok master, mga kabs, no? Ang order natin, yun nga, chow fan na may toppings. So, ang toppings na napili ko dito ay longganisang kalumpit.
At sa akin naman, lechon kawali with egg.
At umi-extra din tayo ng tapa.
At meron ding pansit na luto sa wok.
Yan ang maganda dyan.
Dito ako excited. Mahilig ako sa pansit eh.
Oo. Siguro dyan na tayo mauna. Sa bagay, chow pan yung ano eh. Kasi excited din tayo sa mga ganito eh, mga pansit, mga kabs, oh. Tapos luto sa wok. Cheers. Ang savory nun ah.
Nagustuhan ko yung luto ni Master John ng Majo. Na-achieve na niya yung lasa ng pansit na luto sa wok. I-try na natin doon.
Okay, doon na tayo sa bida.
Chow fan muna, wala munang kahit na anong ulam. Cheers.
Oo nga.
Kaya pala ang taas ng apoy kanina. Yun pala yung ina-achieve na lasa, yung smokiness.
Breath of the wok. Wok, hey. Tapang ng smokiness niya. Hindi ito kayang lutuin sa normal na kawali at normal na kalan. Kailangan talaga pwersado ang apoy at init dito para ma-achieve mo itong ganitong lasa. At yung kanin na gamit, tama, wokhag talaga. Yan o, may kasama niyang itlog nung niluto siya. Kasi ang unang proseso nun, paiinitin ng wok, lalagyan ng mantika, tapos lalagyan ng itlog, tapos yung gulay, yun yung magpapaapoy. Magkaaway po talaga ang apoy at ang tubig.
Oo. Kasi yun nga yung purpose ng pag-aapoy niya eh. Para yung lasa ng wok, yung init ng wok, kumapit sa kanin at kumapit sa kung ano man yung niluluto.
Napaka-importante sa kanila na pinapainit nila yung wok nila. Ang isa pang dahilan doon para hindi dumikit yung niluluto. Para dire-diretso lang. Ang galing nga nila mag-toss ng ganun.
To be honest, hindi ako masyadong nag-e-expect kasi nakatikim na ako ng mga ibang nagluluto sa wok before. Ng mga ganitong klaseng kainan. Kapag meron silang sinaserve na ganito, hindi nila na-achieve yung hinahanap kong, yung alam mo yun, yung parang
Oy, bumibase sa true story. <laughs> Actually, kapag ka fried rice na ganito, pagka-serve sa'yo, kainin mo na.
<laughs>
At ito yung longganisang kalumpit. Yan, biyakin natin. Uy, siksik sa loob, oh. Grabe na. Wala munang kahit anong sausawan. Tikman natin yung ganitong itsura ng longganisang kalumpit. Mabawang. Paano?
Garlicky.
Garlicky.
Dapat ito may suka. Ngayon lang ako nakakain ng longganisang kalumpit. Ang lasa niya, may pagkakahawig sa longganisa ng Ilocos. Maalat na mag-garlic. So, dapat talaga sinusuka siya.
Okay, tikman natin gamit itong balat ng kanilang lechong kawali. Hindi siya mangti, homemade.
Homemade siya.
Oo nga.
Parang pang lechon sauce.
Actually, pwede rin siyang parang malapit-lapit sa manong sauce. Ganun. Sakto lang. Thick lang siya.
Nagustuhan ko yung kanin, pero mas nagustuhan ko tong pansit. Sa dami ng kinain natin ngayong <laughs> araw na ito. Kanin, sabaw,
Hindi mo masisipin yan. Meron bang tapa dito? Tingnan mo, parang corned beef na lambot. Biyakin natin yung itlog doon sa chow fan para maghalo yung lasa ng egg yolk tsaka yung smoky chow fan.
Mas ma-appreciate mo talaga ang fried rice na luto sa wok kapag galing sa wok, tas kinain mo agad. Init-init pa, umuusok-usok pa, eh, mapapaso ka pa.
Tama.
Kasi dun mo malalasa kasi bagong hango eh.
Tapos ang chow fan, kapag niluto mo siya, dapat talaga kaning lamig para ma-enjoy mo siya. Pag bago luto kasi sticky yun.
Nabuwag na.
Ang lupit talaga nitong Bulacan ano natin, ang adventure, no?
Ang dami na nating kinain ngayong araw na to.
Medyo malapit na pong mapuno.
Pero hindi pa rin magpapapigil sa pansit.
Pero mga pagkain Bulacan, actually mostly sa kanila, simple, traditional, nilalagyan lang ng innovation talaga. Kaya parang nagiging perfect din eh.
Tsaka maraming best finds dito na, uy, may ganito pala. Parang, di ba, yung parang ma-amaze ka na akala mo pag sinabing Bulacan, di ba, most likely mga kakanin, mga ganun lang yung binibenta nila. Pero ito, galing.
May overload lomi sila. Pinili namin dito is pansit, tapos yung lomi nandun sa mga kasama naming perwisyong vlogger.
Pero yung vlogger, Kanina pa mainit yung kainan na, <laughs> kanina pa mainit yung mata ko dyan sa lomi, pero nakita ko, tinawid dun sa kabila yung lomi.
Ayun. Ay mga kabs, baka seryosohin yung perwisyong vlogger, ano lang yung quote lang natin sa kanila. Yan yung pang brand name <laughs> natin sa kanila. Pasensya na rin po kayo kung nakakarinig kayo ng ingay katulad ng ulan, hindi natin maiwasan. Basta mag-ingat po kayo dahil may mga bagyong parating nung mga panahon na sinut namin ang video na to. Hindi kasi ako sure kung nung pinalabas to, baka maaraw na, no?
At saka sa mga kaibigan namin, kababayan at Cubs na nasa Cebu ngayon, sana okay lang kayo.
Basta nung sinut namin to maulan. Lalo na, oo.
Sana mag-ingat kayo at patuloy lang tayo magdasal kasi nga hindi natin alam kung ano yung mga paparating. Pero syempre, prayer is very powerful sa lahat ng bagay. So naniniwala ako na matatapos din ang lahat ng ito. Dasal lang.
Stay safe sa mga kaibigan namin at mga Cubs namin na nasa Cebu.
Padayon.
Palagi kayong mag-ingat. At hanggang dito na lamang, sana na-enjoy nyo at naipasyal namin kayo o nai-food crawl tour namin kayo dito sa Bulacan.
At sana nabusog kayo kahit nanonood lang kayo dyan at sinasabayan niyo kaming kumain.
At sa mga kaibigan at Cubs natin na OFW na kapag umuwi ay itatry daw nila, sana po ay mag-comment kayong muli kapag na-try nyo na. So hanggang dito na lang.
I-try nyo na lahat.
Oo nga. <laughs> Pag may oras kayo, pag nauwi kayo. So hanggang dito na lamang, ako po, si Cubs Chess.
At ako naman si Camera Woman.
At ito po, ang TeamCanlasTV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan na mag-soft drinks paminsan-minsan kahit diet kami.
Paminsan-minsan.
Cheers!
Mga Kabs, sagutin ko lang yung mga comment bago ibitaw ang outro.
Pila.
Wala po kaming sakit. Nababasa po namin ang inyong mga <laughs> comments. Pag tumaba naman, baka magkasakit. Pag pumayat, baka nagkasakit. Wala po kaming sakit. Kaya talaga namang manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out, mga Kabs!
Bye-bye!
Maraming salamat sa Majo Chow Master dito sa Barangay Pitpitan, Bulacan, Bulacan.
Bulacan.
Lahat po ng pinuntahan namin ngayong araw, nasa description box ng video na to.
Ang location at ang Google Maps.
Yan. Sino kayo magtatakim? Ay, yung mga perwisyon vlogger na lang.
Yung mga perwisyo, pakitakip nga kasi yung lomi ko, kanina ko pa hinihintay yan.
Wow. Mga Kabs, maraming bonus clips to. Abangan nyo. Sabay-sabay na lang kayo magtakip. Ayan. Let's go, guys!
Perwisyo vlogger.
Alright! 8:03 a.m. Samahan nyo kaming bumiyahe sa Batangas, mga Kabs. Sa driver natin.
Ay, hello, Gabs. Teka, teka, baka maano.
Hindi niya po alam na mag-vlog tayo dito sa Kabses Channel dahil ang tagal na po natin walang upload, no?
Teka.
Meron tayong pupuntahan na kainan na first time ko lang din matitikman. Ang mapapanood nyo ngayon ay puro raw lang. Walang masyadong format, wala kayong susundan na kahit anong parang TV show. Kung ano lang yung totoo. Walang cut to. Cut mo na.
Parang may napapansin ako sa iyo eh.
Ano?
Yan oh, yung buhok mo.
Opa. Ito kayo, Oliver. Oo. Oh, ba't may napkin dito? <laughs> Okay, andito na naman po yung mga perwisyong vlogger. Ayan. <laughs> Gagambalain na naman po nila ang business na ito. Ayan. Abangan niyo po sa mga video nila kung paano nila kinover tong kinover natin. Tapos, i-comment nyo ulit. <laughs> Sino pinakamagandang cover sa video na to? Let's go. Binigyan na nga tayo ng pandesal. May naghahanap pa ng palaman. Grabe ka naman talaga, Chow. Binigyan ka pang kape. Oh, nakakahiya. Yan oh, kuhang-kuha ng video sa una na siya, oh. Palaman, lagyan mo na rin. Nirequest mo na rin eh. Ito, oh. Siya nga pala, wala pa si Billy Jumbo. Pasyon, luto na yung sinigang, wala pa. Good morning, tol! Tara, tol, lika na. Aga mo, ah. Aga, oh. 6:45, mga Kabs, oh.
Wala pang araw.
<laughs> Ayan na yung araw, oh. Ay, si Jumbo po. Ay, bait mo, ah. <laughs> Sige na, start na natin to, tara. Tingnan nyo itong mga perwisyong vlogger na to. Kung ano-ano pinapagawa kay Kuya, nilagyan pa ng ano sa sombrero. Ayan, oh. Kung sir, nilagyan ka pa dito, sir, oh, sa ano mo, oh. Mga salbahe talaga itong mga to eh. Mga perwisyong vlogger talaga itong mga to eh. Ayan, para daw may POV. Ayan. Ayan, ang dami nila, oh. Oh, ayan sila, oh. Bubulong lang ako kasi baka makuha yung boses ko, ha. Ayun po si Billy Jumbo. Ito po si Sakas TV. Itur. Foodie on the Loose. Chow Food Crawl. Ayan, mga perwisyong vlogger. Ayan. Kung umabot kayo sa part na to, pakicomment sa baba sinong perwisyong vlogger ang napapanood nyo sa mga to.
Sarap yan, tol, ah.
Siyempre, libre.
<laughs> Bagay. Meron ba libreng hindi masarap, no?
Diba?
Nakita mo, ang kapal talaga ng mukha.
Sinusulit.
Oh.
Sulit, di ba?
Hindi, oh. Oh. Nagpalaman pa.
Bitin eh, oh. Konti lang eh, oh.
Ganyan ba talaga kapag
Oh. Ano?
<laughs> pagkakalbo? <laughs> Pinagtulungan po yung tinapay, oh. Sige na. Hanggang ngayon, di pa rin kami kumakain. Sige, kain na kami. Yung napanood nyo kanina, nakakain naman kami. Vlogger nga po pala itong kaibigan natin, oh. Ayan, oh. Bili pa siya. Kapit bahay ko yan. Tingnan nyo.
Buraot lang ako.
Ayan, oh. Naka-record po siya, oh. Siguro, saan ba mapapanood to?
Sa ano? Sa channel.
Ibang channel yan, ah. Lalagay ko na lang po dito yung channel niya, oh. Billy Mukbang.
Ibi-blip-blip yun.
Ayan po, eh, parang pinaputok na baboy. At yung kamay na yan na kumukuha ay yung mga perwisyong vlogger. <laughs> Ayan. Hindi pa rin po tapos ang kanilang misyon. Oh, oh.
Pero ang totoo talagang masaya dyan.
Ayan. Ito po, kanina pa yan kumakain. Pero hindi naman po siya perwisyong vlogger ngayon eh. Siya po ang nagbi-videographer.
Wala pong laman, oh.
Perwisyong videographer po yan. Ayan, oh. Hmm?
Sarap ba?
Ay, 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 tumuro pa. Parang may sasabihin ka pa. Sabihin mo na. Ah, okay. <laughs> Ako po yung pinerwisyong vlogger. Mayo. Perfect. Ayan po siya, Majo Chow Master. Yun, salamat. Hanggang dito na lang bonus clip kasi parang isang vlog na po yung bonus clip ko eh. Paalam, tatakip ko na dito. Let's go.
안아주겠니?